Punta ako sa Cosmos, bili ako ng aking lunch kasi wala akong lunch ngayon dito sa bahay. So mag-isa lang ako ngayon. It's Monday pero walang pasok, holiday. So rest tayo ngayong araw. Pero labas ako saglit, punta ako ng Cosmos, bili ng ulam. Magmas muna tayo. Mas tayo. Parang ang laki ng mask sa akin. Medium size ito eh. Yan. So let's go. Let's go. Of course, wag natin kalimutan yung paglalagyan ng ating bibilhin. Let's go. Lumabas na haring araw, oh. Ganda ng panahon ngayon. Let's go. Let's go to Cosmos. Ano nga tayo? Wala masyadong tao. Init. Nagulat ako. <laughs> Wala tayo ng tubig. Nagulat pa ako. Yan. 4 na piraso kasi hanggang Friday. Ayan. Mura lang siya. Kasi ngayon Monday walang pasok. So, 4 lang. Ano pa? Yung bread nila. Ito yung bibilhin natin na bread. Ito. Ang sarap nito. Bilhin natin. Ano pa kaya bibilhin natin? Ano pa kayang bibilhin ko? Ano kayang bibilhin ko? Ito na lang yung lunch ko. Din pala ako ng hair color. Magkulay ako. Kasi grabe, naputok na putok yung white hair ko. Ayan yung mga kulay natin.
Ang daming available. Pero yung pang white hair yung piliin natin. I think yung may ganito. Yung pang white hair. Yung ganyan, oh. Yung nakalagay dyan. Ayan ang ganito. Ganito pang shape. Bili pala tayo ng pang snack sa school. Kalimutan ko. Sana mo naman akong gutumin. Tara, bayad na tayo. Okay, andun yung pila. Yan ang lunch natin. Ito yung lunch natin. And tingnan natin sa likod. And 5 minutes and 10 seconds. Ayan siya, oh. So, ano natin dito? And 5 minutes. Start. Kuha tayo ng ganito kasi mainit. Ang bango niya. Ang bango niya. Ito, mainit, mainit. Ano siya? Instant. Kain tayo. Itadakimasu. Tingnan natin. Try natin tikman ito. Tikman natin yung chicken. Kaya lang mainit. Be careful. Lambot niya.